Magandang araw po sa inyong lahat. Aming ipapaliwanag ngayon kung paano makakamit ng isang bansa ang pambansang kaunlaran. Pagkamit ng pambansang kaunlaran ay isang malawak at komplikadong layunin na nangangailangan ng kooperasyon mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Una, mahalaga ang maayos at epektibong pamamahala mula sa gobyerno. Ito ay kinabibilangan ng mabuting pamamahala ng ekonomiya, pagsiguro ng mga patakaran na nagtataguyod ng kaunlaran, at pagpapatupad ng mga programa at proyekto na naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mamamayan.
Kailangan din ng pamumuhunan sa imprastruktura, lalo na sa mga sektor tulad ng transportasyon, kuryente at komunikasyon. Ang pagkakaroon ng maayos na imprastruktura ay nagbubukas ng mga oportunidad para sa negosyo, trabaho at edukasyon, na siyang mga pundasyon ng kaunlaran.
Ang edukasyon ay isa rin sa mga pangunahing salik sa pambansang kaunlaran. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng sistema ng edukasyon, maaari nating paunlarin ang kakayahan at kasanayan ng mamamayan, na siyang magbibigay daan sa mas maraming oportunidad sa trabaho at mas mataas na antas ng produktibidad.
Ang pagsulong ng kalusugan at kapakanan ng mamamayan ay hindi rin dapat kalimutan sa layuning ito. Ang akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan, nutrisyon at iba pang mga pangunahing pangangailangan ay mahalaga upang maging produktibo at aktibo ang mamamayan.
Mahalaga rin ang pagtulong sa sektor ng agrikultural at pangingisda upang mapalakas ang seguridad sa pagkain ng bansa at magkaroon ng maayos na kita ang mga magsasaka at mangingisda.
Sa kabuuan, ang pambansang kaunlaran ay hindi isang simpleng layunin, ngunit isang proseso na nangangailangan ng ugnayan, kooperasyon at mahusay na pamamahala mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Ang patuloy na pag-unlad sa ekonomiya, infrastruktura, edukasyon, kalusugan at agrikultura ay magtutulak sa bansa tungo sa mas mataas na antas ng kaunlaran at kaginhawaan para sa lahat ng mamamayan.